Chiu naimpluwensyahan ni Paulo mas naging mapangahas mapangahas sa role dahil sa aktor. Mapapansin nang gawin ng aktres ang Linlang ay nagdalawang isip ito pero tinanggap niya dahil challenging at may tiwala siya sa katambal na si Paulo. Ngayon naman kakaiba at challenging ulit ha ang role niya sa seryeng The Alibi, kung saan nakita nga natin yung teaser, talagang hindi ako makapaniwala ha. Lalo na naghubad nung ano, nakatalikod Kuya Romel, di ba? Nung kanyang top.
Ah!
Oh my God, di ba? Ano ipapakita ni Kim dyan? Nawindang talaga ang buong Kim Paulandia.
Yep. Kaya nga six point one million and counting, di ba ilang oras pa.
Mm, yes.
Ito kasi sa pole dancing, kaya pole dancing, gigiling-giling siya parang as-as.
Oo. Oh, paano, paano?
Tapos, tapos humarap, lumuhod.
Mga ganun-ganon. Oh.
Tapos ang lumuhod siya, ta- tinanggal yung gano'n. Pero tag, yung pinakita lang, hindi ko na, nahulog yung ba, hindi na papakita siyempre.
Very Alma Moreno.
Oh, di ba ganun sa ating guy?
<laughs> Alma Moreno, anong Ate Guy?
Bundok ng, ha? Ano sabi ko?
Ate
Si Ate Guy kasi naalala ko, bundok ng so, ng Anitsnits, di ba yung pelikula na nagsasa, tas lumuhod si ano, parang yun yung parang napaiyak si ano, napaiyak si ano, parang, ay, parang naiyak si Paulo, di ba?
Oh. Oh. Oo. Oh. Oh.
Ah.
Parang ganyan.
Oo, parang umiiyak siya doon, di ba?
Umiyak siya, ang
Mm.
Oo.
galing ng mata ni Paulo, di ba?
Oo, oo, mata pa lang uma-acting na.
So, nagsayaw siya. Tama yung hula ko nung una, parang hospitality girl. O, nagpanggap-panggap lang ng hospitality girl siya kasi gano'n, di ba?
Ibig sabihin nag-mature na talaga siya pag, ah, pagdating talaga sa pagtanggap ng mga role, di ba?
Oo. Yep.
Yung sabi nga nila, napansin nga nila na ibang-iba raw talaga si Kim ngayon. Talagang ano siya, ano nga tawag doon, mapangahas, di ba?
Yep, daring offer.
Fierce! Parang fierce, ganon.
First, correct.
Di ba? So good luck, good luck. At dahil napag-uusapan natin yan, hello sa ating mga viewers ha, sila A-, Tita Alice Lopez, sila Emily Gomez, sila Annelyn, tsaka si Tapet, yung nagpapasalamat sila.
Yes.
Nga pala, no, mabanggit natin yung mga nag-donate daw nung sa Cebu.
Ayan. Yes.
Ah, kasama dyan ang kanilang D C KimPau, maraming nag-donate dyan, di ba?
Yes, ayan, D C KimPau family. Si ano pa, yung, si, si Anit, si Anit din nga yan, tapos lahat ng fandom ng KimPau.
Yes. Si Annelyn.
Babanggitin na lang po namin yan on Monday kasi mabibitin po kami.
Sa susunod. Oo.
So, basta yan, nag-ano si Annelyn, Anape Muelo, and of course si Tapit Roque, lahat po ng inyong fandom.
Oo.
Si Tess Insyong, Ate Tess Insyong, yan, nagbagay. Sila yung KimPau, Kim, mga KimPau, KimPau fandom, marami kayo.
Mm-mm. Ate, KimPau United also, of course, si Ate Carmen.
Ang laki ng nalikom nila. Yes, Emily Gomez!
Ah, KimPau United, ano yung Team Abroad Official.
Team Abroad.
Tapos,